Kahit hindi nakalihim ng DILG si Mar Roxas, umapela pa rin siya sa publiko na makiisa para maging ligtas at matiwasay ang APEC meeting dito sa bansa.
Maging si Senador Bongbong Marcos, naniniwalang nakasalalay sa seguridad ang tagumpay ng event. Umaksyon po si Ryan Ang.
Sinuyo ni Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas ang Occidental at Oriental Mindoro nitong weekend. Hinimay-himay niya ang mga proyektong sinusulong ng Daang Matuwid, pero hindi pa rin siya pinalampas ng mga tanong tungkol sa seguridad ng mga ganap na APEC Summit. Bagamat walang aktwal na papel sa paglalatag ng mga preparasyon para sa isa sa mga tinuturing na big event sa ilalim ng administrasyon ni PNoy. Kumpiyansa raw si Roxas na mapapanatili ang kapayapaan. Apila nga lamang niya sa publiko.
Importante para sa atin na habang pinaparating natin ang ating pakikiramay sa kanila at sa iba pang mga naging biktima ng karahasan, ng terorismo, ay tayo rin gagamitin din natin ito bilang reminder, babala para sa atin na maging alerto, magmasid, na sa ganun ay hindi dumating dito sa atin itong uri na karahasan.
Maging ang nasa oposisyon at Vice Presidential na si Senator Bongbong Marcos, naniniwalang nakasalalay ang tagumpay ng event sa seguridad ng mga personalidad na dadalo dito. Malaki rin daw ang pakinabang ng bansa sa kalalabasan ng mga diskusyon at usaping pang-ekonomiya sa APEC. Pero hindi raw siya sang-ayon sa ginawang pagtatago sa mga mahihirap na nakatira sa mga lugar na pagdarausan ng APEC.
Parang tinatanggal natin ang kanilang dignidad.
Paalala din niya sa mga organizer nito, maging transparent.
Lahat naman ng ginagastos ng pamahalaan ay dapat talaga ipakita kung saan napunta. Eh, kalaki-laking pera. Kaya kung maganda sana kung pag-report nila saan pumunta ang 10 billion, 9.5 billion, kung ano man, ay maisabay nila doon kung ano yung nakuha nila dito sa kumperensyang ito.
Umaaksyon, Ryan Ang, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.